Ang hapon na uh, mga kapreyon, na dito tayo ngayon sa City Hall na mayroon tayong tagpuin dahil dun sa pangyayari na nadisgrasya ko. Gusto natin i-settle para maayos ng lahat bago tayo pumasok sa trabaho. Kaya nandito ako ngayon na papasok pa lang sa ano, at hindi tayo makapagkuha ng video sa loob gawa ng bawal. Kaya dito na lang muna tayo. At ito na nga, ah, natapos na ang ating pag-usapan at na napagkasunduan na na maayos. Kaya God bless tayo na ginabayan tayo ng Panginoon na pumagitna at naayos ang lahat.
Salamat din sa opisina ng T P.
Salamat din po sa opisina ng City Hall, napakaganda at ma-action sila sa mabilis na resolusyon na pangyayari sa lalo na sa mga aksidente.
Mabilis
Makita nyo guys, ang ganda ng Quezon City ngayon. Kung saan kami nakaupo. Guys, oh, makita nyo yung mga paligid dito sa Quezon City at nag-improve sa pamunuan ng ating mahal na Mayora. Maraming maraming salamat dahil napakaayos ng Quezon City ngayon sa mga pamamalakad.
pamamalakad.
Kaya God bless tayo mga, sa mga taga Quezon City. Maraming maraming salamat. At hapong ito, maraming maraming salamat. Shout out pala sa aking mga solid supporters ng Caprion, Team Caprion, saka Team Bohol. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung nag-alala sa akin, maraming maraming salamat na hindi nyo ako pinabayaan at tumayo. At nandito pa rin ngayon. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you always. Bye-bye. Channel sa aking F B. Mag-follow na kayo and share, like, and comment.
Thương, đêm nay vô nhà thương, đêm nay vô nhà anh đến thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình.